Sabayan mo ako sumigaw. Viva Pit Senor! Dito sa Pilipinas, ipinagdiriwang natin ngayon ang dakilang kapistahan ng Panginoong Hesus, ang dakilang sanggol. Halika kaibigan, samahan mo ako dito sa Landas ng Pag-asa para pagnilayan natin bakit importante ang kapistahang ito sa buhay nating mga Pinoy. Magandang araw sa iyo, ako muli si Adrian Bondoc. Apat na bagay ang naisip ko sa aking pagninilay kung bakit napakahalaga ng kapistahan ng Santo Niño sa ating mga Pilipino. Una, ito marahil ang simbolo ng pagpapakilala o pagdating ng relihiyong Kristyanismo o Katolisismo dito sa Pilipinas. Matatandaan kaibigan na noong 1521 nung dumating ang mga Kastila sa pangunguna ni Magellan ay ibinigay nila, inialay nila bilang isang regalo ang isang imahe ng Santo Niño sa mga katutubong mga Pilipino. At mula noon ay ipinagdiwang na ang banal na misa at lumago, lumawak na ang relihiyong Kristyanismo dito sa Pilipinas. Palagay ko ang napaka-importante nito na ang imahe ng Santo Niño, ang Santo Niño ay ang naging simbolo ng pagpapakilala sa ating mga Pinoy ng Kristyanismo. Pangalawa, ito marahil ang dahilan kung bakit naniniwala tayo sa pagbibinyag ng mga sanggol. Sabi nga sa ating pagbasa ngayong araw nito mula kay San Marcos, ninais ni Jesus na huwag harangin, huwag sawayin ang mga bata patungo sa Kanya, ngunit buong puso, ayan, na ito'y kanyang kinupkop. Sa pagbibinyag ng mga sanggol, naniniwala tayo na kahit yan ay mga bata, nais ng Panginoon Diyos na ilapit, ialay na natin sa kanila. Totoo, hindi pa sila nakakapagsalita, wala pa silang sariling desisyon, kaya importante ang papel ng mga magulang at ang mga ninong at ninang. Ang importante ay mula sa kanilang kamusmusan ay ipinagkakaloob na natin sila sa Panginoon.
Pangatlo, katulad po ng nabasa natin sa ating ebanghelyo, tinatawag tayo ng Panginoon na maging katulad ng isang bata. In fact, kung babasahin niyo po, dalawang beses pa nga niyang binanggit, katulad ng isang bata, tulad ng isang bata. Sa wikang English po childlike. Ha? Hindi childish, ha? Hindi isip bata, katulad ng bata. Ano ba ang meron sa bata na napaka-importante na sinabi pa ni Jesus sa pagbasa natin na sa kanila ang paghahari ng Diyos? Ang mga bata kasi, kaibigan, ay alam natin na masunurin, mapagkumbaba, at matulungin. Yan marahil ang mga nais na mapasa atin ni Kristo para pagharian tayo, para mapabilang tayo sa paghahari ng Diyos, na tayo'y maging masunurin sa kanyang kalooban, na tayo ay maging mapagkumbaba kung paano siya ay naging mapagkumbaba, at tayo ay maging matulungin, lalong-lalo na sa mga taong nangangailangan. At ang panghuli, kaibigan, ay tandaan natin na ang Kristong ipinagdiriwang natin ngayong araw na ito bilang isang sanggol ay siya ring Kristong lumaki at nagpakasakit, namatay, inilibing at nabuhay muli para sa atin. Isang Kristo lang po yon. Huwag nating isipin na magkaiba. Ang ibig sabihin nito, ang Kristo, si Kristo na tunay na Diyos, ay tunay ring tao na talagang sumailalim sa proseso ng paglaki mula sanggol hanggang pagtanda. At sabi nga sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 2, verse 52, lumaki si Jesus sa pangangatawan, lumawak ang kanyang karunungan, at lalong naging kalugod-lugod sa Diyos at sa mga tao. Kaibigan, yan marahil ang gusto rin ng Diyos sa atin, na huwag tayong maging manatiling bata. Kumbaga, bagkus tayo ay lumago din kagaya ng kanyang paglago at paglaki. Hindi lang sa pangangatawan, hindi lang sa karunungan, pero lalong-lalo na para maging kalugod-lugod sa Diyos at sa tao.
Maraming salamat, kaibigan, sa pakikinig mo sa aking pagbabahagi. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, maging boses ng pag-asa. Paki-share ang video ito sa iyong mga kamag-anak at kakilala. Paki-like and follow na rin kami sa Pathways of Hope. Maraming salamat at sabayan mo ako muli ngayon para sumigaw ng Viva Pit Senor!